Paano masasabi 'pag nasa midlife crisis ka, brother, ano bang feeling ng gano'n?
Yung parang pakiramdam mo, wala ka pa rin nararating pero tumatanda ka na. Yun ang midlife crisis. Existential crisis naman, yung may narating ka o wala, hindi mo alam kung ano ginagawa mo rito sa mundo.
Ah.
Tapos parang namomroblema ka dahil dun.
Okey. Oo. Kasi parang kahit nung tumutulong ka, hindi pa rin nila naaano yung ano, parang nafi-feel, parang hindi nila na-appreciate yung ginagawa mo.
Pag hindi nila na-appreciate yung pagtulong mo, eh, humanap ka ng taong ma-appreciate yung tulong mo.
Parang walang ano. Oo.
<laughs> Basic. Bakit? Ingrato yung mga tao na yan eh.
Okey.
Pwede kang welcome ka na magturo ng pagiging grateful, pero good luck kung matutunan nila yan at a very late age na. Kasi, alam mo, isa sa mga pinakamalalaking bagay na natutunan ko tungkol sa buhay, yung matuto ka maging mapagpasalamat. Pag mapagpasalamat ka, tuloy-tuloy ang blessing sa buhay mo. Pero pag hindi ka marunong magpasalamat, tignan mo, yung mga taong nagbibigay ng blessing sa'yo, nilalayasan ka, tas hindi sila nagtutuloy sa'yo paglipas ng ilang panahon. Ganon yung nangyayari dyan sa mga tao na. Kaya tignan mo, wala silang ma-opportunity sa buhay. Hirap sila. Bakit hirap? Eh, hindi sila marunong magpasalamat sa konting binigay sa kanila eh. So wala na ngayon nadadagdag doon sa mga dating nagbigay sa kanila. Ganon. Ang mahirap niyan, ingrato ka na nga, buraot ka pa. <laughs> Ang dami niyan, Brad. Yung mga kadalasan sa mga buraot, ingrato rin.
<chuckles> Mismo. Oo.
Kadalasan sa mga buraot, ingrato rin. Tapos kadalasan sa mga ingrato, buraot din.
Bakit kadalasan yung mga gano'n 'no, sa nasa Oo. Yung kahit konting may ano ka lang, brother, may konting sabihin lang ako na suggestion na ano, para naman sa amin, parang na ang nagiging ano nila, approach nila negative, ta's masama na agad kahit marami ka na naitulong.
Ah, pagka ganun, brother, lipat ka na ng ibang tutulungan. Kasi you've already done enough. Sapat na yung nagawa mo. Hindi nga sila makapagpasalamat sa ginawa mo eh. Humanap ka ngayon ng mga tao na marunong magpasalamat sa mga konting bagay na ibinigay mo. Ganon. Nasa maling circle ka kapag ka ganyan, brother. Diretsa, nasa maling circle ka. Lalo na kamag-anak mo, nasa maling circle ka.
Mm.
Yan yung kawikaan Tagalog. Pakainin man ng kalabaw, hindi malasahan. Kawikaan Tagalog yan eh. Kahit ano pa ibigay mo dyan sa mga tao na yan, kahit bigyan mo pa na 100,000 yan kada buwan, uubusin lang nila yan. Pag tumigil ka na sa pagbibigay sa kanila, galit pa sila sa'yo, nakala mo inapi mo sila.
Mismo.
Mga basura ng lipunan yan, brother eh.
Isang beses mo lang ano
Ah, tinan mo, pakita ko sa inyo kung gaano kalala yan.
na ano, masabihan ng hindi maganda.
Pakita ko lang sa inyo kung gaano kalala yan. Ha. OFW o breadwinner, type yes kung nararanasan mo yan. Totoo lang, type no kung hindi. Hindi naman lahat mag-yes dyan eh. May mga magno-no dyan, pero tignan mo lang yung general consensus ng mga tao. You will understand.
Oo.
Ano, tignan mo. Ah, see? Ayan o, ang general majority nag-yes eh.
Oo, relate daw, relate.
Ang general majority nag-yes. Ano pala? Iniinom ko, ubos na. Okay. Follow-up question, brother.
Mukhang madali ka na naman niyan, brother.
Lagi naman. Wala namang bago, brother.
<laughs> Eh, last question ko,
Wala namang bago. Lagi naman. Okay, go.
ano na, bababa na rin ako ano.
Okay. Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.